Ang init ngayon, guys. Sobrang init. Ang init talaga. Yeah, magkuan tayo. Mag-harvest ako ng aking ampalaya. Yeah. Ampalaya. Dito tayo, guys. Harvestin ko na ba itong ano ko? Harvestin ko na kaya itong aking kalabasa? Ayan yung kalabasa ko. Ayan. Tapos yan, mag-harvest tayo ng kangkong. Magsigang ako, guys. Ito yung kangkong. Ay, ay, ay. Ay, ayan. Hala. Ang tataba ng aking kangkong, guys. Ay, nako. Ayan. Ang taba ng aking kangkong. So, yan.